Parang may naamoy ako hindi maganda.
For today's video, nandito nga pala tayo sa New Haya Bakery, Rizal Street, Pagsanjan, Laguna. Ayan nga pala ang telephone number nga nila. Kaya nga pala ako nandito kasi nga nakaramdam na ako ng gutom at marami nga silang pagpipili ang mga tinapay. Ang binili ko nga pala dyan yung may palaman na may munggo at saka yung tawag doon, binangkal.
Magkano po yung dito?
Sobrang sarap doon. Samahan mo pa ng malamig na Sprite or Coke or juice na mga pampatulak.
Isa nga po.
<laughs> Ito pa nga oh. Nagbayad pa nga ako dito at nakagumastos tayo dito ng twenty-nine pesos.
Dito po, magkano? Ganon din po dito? Pa? Ito na lang po, dalawa na ito. Kasama na rin po dyan. Wala na po, yun na lang po.
Tapat nga lang pala nito in puting bahay na yan at diyan makikita mo ang signboard na New Haya Bakery as Rizal Street, San Pagsanjan, Laguna. Grabe, tinikman ko na nga yung tinapay na nabili ko. Grabe, sobrang sarap. At medyo nauuhaw pa nga ako dito pero hindi ko na inindi kasi wala naman silang tindang soft drinks. Hindi ako nagtanong, akala ko kasi wala silang soft drinks so walang mainom. At meron kasi ako nakitang vending machine sa kanila kaya baka puro kape lang binibenta nila. Pero sa taste ng tinapay, sobrang sarap at sobrang lutong. Hindi ko lang natikman yung iba kasi medyo pricey. Pero pasok naman sa budget kung pupuntahan nyo. Dito lang yan sa may Pagsanjan, Laguna. Pag nakita nyo nga pala tong signboard na to, House of Local, marami din silang mga damit na tinda dyan at mga local na damit. Tapat niyan. At nagsimula na nga rin pala ako mag bike dyan kasi nga ay pauwi na tayo, hindi nga tayo nakabot sa may practice. Pero okay lang dahil may susunod na practice pa naman daw kami. At sana at uh, itong video na to ay ito yung magiging silbing aral na sa akin. Hindi, may trabaho kasi ako eh.
Po yung Sprite.
Pero kung wala akong trabaho, pwede makapunta.
Pa?
At nakabumili na nga rin pala ako dito ng soft drinks.
twenty.
Ay, sumabit. Dahil nakabili na nga pala tayo ng Sprite dyan, Sprite baka naman. At sobrang uhaw ko na nga yan. Na malapit ko na nga palang maubos. Pero may natira nga pala akong tinapay yung binili ko doon sa may uh, Haya Bakery. Kaya kinain ko na rin yun kasi baka hindi ko pa makain, makalimutan ko pa. Wala nga pala akong dala ditong panyo o sombrero kasi nga ay may nagmamadali ako. Akala ko na doon pa sila pero wala na pala. Ito nga yung nabilang ko tindahan. Kung alam nyo to, sa may Pagsanjan din to. Ito nga pala yung pinangkal nila. Medyo malambot siya at merong kakaibang lasa at texture ng sarap na tinapay. At grabe yan, sobrang sarap. Kung doon kayo bibili at mapaparami talaga kayo. Sulit pa sa mga friends nyo, sa mga family nyo, sa pang ano nyo. Ah, anong tawag doon? Yung pasalubong. Grabe, sobrang sarap ng mga tinapay nila. Dahil tapos na nga pala tayo uminom ng Sprite at kumain ng binangkal, diretso ulit tayo pagbabike para makauwi na tayo sa Santa Cruz at makapagpahinga na rin dahil sobrang, la sobrang layo ng nilakbay natin. Pero okay lang, sulit naman. Ito na nga pala yung uh, arko ng sa, ano, sa Pagsanjan. Dito rin pala ako malapit. Dito ko tatapusin yung video. Bye bye. Follow, like, and share. Bye bye sa inyo. Thank you.